Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, no, may gusto lang ho ako na i-share, pero bago po ang lahat nais ko pong i-announce ngayon na wala po tayong live sa ating programang The Action Man sa ating komentaryo na oras na nine forty-five A M. Pero may live po tayo, mag-live coverage ho tayo doon sa uh, Quezon Memorial Circle na kung saan gaganapin mamayang uh, eleven, uh, uh, ten mag-start ho mga ka-action onwards. Gaganapin po yung the, uh, the biggest uh, pride event ho, hashtag Angat Buhay mga ka-action, mga kakampink. So doon muna tayo mag-live coverage. Hopefully sana makita natin ang ating minamahal na si Attorney Leni Robredo, no? Kaya doon muna tayo mag-live coverage, okay? So ito nga ho mga ka-action, no? Uh, kagabi, at hindi lang po ito kagabi, uh, lagi natin binabanggit po ito sa live, no? Kasi nga po tayo na mga supporters is ma, uh, naghihintay kung ano po ba talaga ang pinaka-final decision ni Attorney Leni Robredo kung siya ba ay tatakbo sa national or local. Bagamat sinabi po ito ni uh, Edcel Lagman na siya ay tatakbo for mayor ng Naga City, kaso ang gusto ho natin malaman na magmula ho sa kanyang boses, nang sa ganun mapanatag na po ang loob natin at makapag-concentrate na po tayo kung sino-sino ang kanyang mga ini-endorso at yun at yun ang ating suportahan. So kahapon uh, may event yata sa Ateneo uh, de Naga University at dumalo po ito. At sinabi niya po na sinarasara, uh, sinasarado niya na ang pinto sa pagtakbo sa pagkasenador. Siya po ay tatakbo na talaga, final decision sa pagka-mayor ng Naga. So alam naman po natin na ito si Attorney Leni Robredo, bago pa naman siya naging Vice President ng Pilipinas, siya po ay naging kongresista ng Bicol, no? Bakit uh, mukhang medyo mababa pa, mas mababa pa ang kanyang tatakbuhin. So alam naman po natin ang pinakadahilan niya kung bakit siya tatakbo ng mayor ng Naga. Kasi nga po, ipagpatuloy niya ang magagandang sinimulan ng kanyang asawang namayapa na si J C Robredo. So ito na po mga ka-aksyon, no? Ah, malungkot man ito pero okay lang. Ah, finally, total, maging panatag na ang loob natin. At least nakapag-desisyon na ho siya.
Mismong si dating Vice President Leni Robredo na ang nagsabing hindi siya tatakbong senador sa twenty twenty-five elections. Sa pagbisita niya kanina sa Naga City, kinumpirma ng dating bise na sinarado na niya ang pinto sa pagkasenador. Mas gusto raw niyang tumakbong alkalde ng Naga. Pero may mga kailangan pa raw siyang plantsahin bago umpisahan ang plano niyang pagkandidato bilang mayor.
Nagpaalam na sa L P na sinabi ko hindi talaga ako masenador. Um, sinabi ko na ang preference ko magdalagan mayor kang Naga. Pero as I've said, garo kaya unfair duman sa mga tatalikudan ko na di ako opisyal nakapagpaaram.
Mga
Okay mga ka-action, so yun lang po, no? At least malinaw na po sa atin ang lahat. At least hindi na po tayo aasa na siya ay tatakbo sa pagka-senador. Okay, malungkot man dahil kailangan natin sana ang boses niya sa Senado. Kasi kung sa panalo, panalo naman po talaga ito. Eh, wala ho tayong magagawa kung hindi irespeto at suportahan pa rin ang kanyang pangarap na maging mayor ng Naga. Nandito naman tayo, kaso lang nakakalungkot dahil hindi natin siya kayang suportahan sa pamamagitan ng boto. Kasi dito naman tayo bumuboto sa ating mga distrito na uh, tinutuluyan. Okay sana kung national, kasi nationwide po pwede tayo makapagboto kahit saan tayo nakaregistered. But anyway, uh, gaya ng sabi ko, suportado pa rin natin siya sa pamamagitan ng pag-pray na sana uh, manalo siya as a mayor ng Naga City at maipagpatuloy niya ang mga nasimula ni uh, Jesse Robredo na magaganda. Alam ho natin na hindi siya pababayaan ng mga taga-Naga, no? Kahit di man siya tatakbo ng pagkasenador, lagi pa rin natin siya babanggitin at lagi pa rin natin siya pupurihin sa lahat ng mga ginagawa niya at lagi natin i-advertise pa rin ang kanyang pangalan for run for mayor sa Naga City para nang sa ganun maging aware ang lahat, no? At least okay na, masaya naman pa rin tayo, pero uh, ano nga lang, medyo may nakakalungkot kasi ang gusto natin na maging senador po siya para nang sa ganun may maging katuwang si Senador Risa Hontiveros. Pero okay na ito po. Kung ano man ang kanyang magiging endorso sa pagkasenador, kung sino-sino mga personalidad, alam naman po natin, ang iba hindi pa. So suportahan na lang ho natin, di ba? Kasi yung itong mga taong kinakampanya niya for senador is mga qualified naman talaga at may mga magagandang background po ito. Aside from that, may mga tinapusan po ito, may mga degree po ito, no? So yan lang po, no? Again, uh, share ko lang po sa inyo nang sa ganon, mm, malaman nyo na at magiging panatag na ang loob nyo, okay? Pero wag na wag ho natin kalimutan si Attorney Leni Robredo kasi siya pa rin ang, uh, excuse me po, Siya pa rin ang pinapangarap natin sa twenty twenty-eight election sa pagka-presidente. Kaya maging mayor man siya ng Naga, nandyan pa rin sa puso't isipan natin ang ating manok na si Attorney Leni Robredo. Ano man ang kanyang mga magagandang gagawin, suportahan natin at huwag kalimutan na i-share. Okay? Kasi yan lang po ang maitutulong ho natin sa ngayon. Kasi doon naman siya sa Naga. Kaya nasa Naga na po ang magiging pasya. Kaya sana huwag nyo pong sayangin ang pagkakataon, mga taga-Naga, na magkaroon kayo ng magandang leader kagaya ng kanyang namayapang asawa. Alam nyo naman po kung gaano ka-sincere pagdating sa trabaho ito si Attorney Leni Robredo. Kaya panawagan ho namin sa lahat ng mga taga-Naga, ayan na po ang pagkakataon na mabigyan kayo ng magandang leader na walang kakupas-kupas mula noon hanggang ngayon at napakaganda ng kanyang track record. So yun lang ho mga ka-action. Maraming maraming salamat. Magkita-kita ho tayo mamaya doon sa uh, Quezon Memorial Circle ho mga ka-action, mga kakampink. Okay? So sa mga gustong uh, makilala ako personal, charot, uh, ayan, pwede nyo po akong kalabitin anytime. Okay? Uh, siyempre, mag-picture-picture tayo pa. Okay? Alright mga ka-action, maraming maraming salamat muli. Ayan, sa ating mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Good morning, everyone.
Beautiful.